Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa kanyang programang Spotlight na maging totoo sa taong bayan ang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ito ay kasunod ng pagkakatanggal sa pwesto kina dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab mula sa pagiging Deputy Speaker ng Kamara matapos na hindi pumirma sa House Resolution one four one four na nagsasaad ng pagkakaisa bilang suporta ng mga mambabatas kay Speaker Martin Romualdez. Matatandaan na kamakailan ay pinanawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na buksan ng Kamara ang book of accounts nito upang makita ng publiko ang transparency sa pondo na inilalabas ng institusyon. Para kay Pastor Apollo, nakasaad naman ito sa konstitusyon ang freedom of information kaya marapat lamang na magpakatotoo sa taong bayan ang Kamara.
Maraming mga mga ano, mga, maraming mga opinions ang mga nagsilabasan. Pero at least itong dalawa ay nakapagbigay na ng kanilang positive statements na hindi naman daw sila mapait sa nangyari sa kanila na inalis sila sa kanilang pagiging deputy speaker. At uh, sa pagkaalam ko, sa opinion, dahil dito nangyari lahat sa S M N I yung interview kay uh, uh, former President uh, ating kaibigan Rodrigo Roa Duterte sa kanyang mga statements, eh, both mga ano yan, politik, po, mga politiko yan eh. So ang pagkakaalam ko lang, basta politiko ka, you should not be onion skin. No, pag uh, sinabi, ang tulad dito, most rotten institution, eh, patutuhanan mo hindi rotten. No? So, ang inihingi lang naman ng ating uh, former na Pangulo ay yung uh, audit, which is also in the Constitution, mm. na for the people to be uh, informed, for the, for the right of the people, for the freedom of information. Yun lang naman. So, mapatotohanan ng hindi talaga rotten and corrupt.
Binigyan din ni Pastor Apollo na ang pagkakatawag sa Kamara bilang isang rotten institution ay matagal ng isyu sa bansa, kaya mabuti na ring mabuksan muli sa publiko ang usaping ito upang mapatunayan ng mga mambabatas sa taong bayan na totoo ang kanilang hangarin na magserbisyo sa mga Pilipino.
So, ngayon, ang, ang tamang panahon, patotohanan ninyo na hindi kayo rotten sa hinihingi. In fact, blessing in disguise yung ginawa ng Pangulong Duterte eh. No, hindi ka dapat maging defensive doon. Okay, hiningi ng ating former na Pangulo. Ay, former Pangulo na ito eh. Dapat meron kayong courtesy sa kanya. Sige, pakita natin sa taong bayan para malaman ng taong bayan, dito natin ma- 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 ma-retrieve ang ating uh, reputasyon bilang rotten institution. Di ba? Blessing in disguise yun.
Ani Pastor Apollo, dapat ay dinedepensahan ng mga mambabatas ay ang institusyon at hindi ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng malinaw na pagbibigay ng audit ng pondo na nalikom mula sa buwis ng taong bayan.
Eh, you are, you are, uh, you are uh, uh, putting your, uh, yourselves together to defend yourselves. Do not defend yourselves. Defend the institution by giving us the knowledge of the audit.
Samantala, ayon kay Pastor Apollo, iba ang dating ng House Resolution one four one four sa taong bayan dahil hindi naman pag-destabilize o pagsira ng institusyon ang hiling ng publiko sa transparency ng Book of Accounts ng Kamara. Ang tunay anyang sumisira sa integridad ng institusyon ng mababang kapulungan ay ang mga makakaliwang grupo dahil ang mga ito anya ang nagsusulong ng kasiraan ng gobyerno.
Saan po ang destabilizing efforts doon? Walang destabilizing efforts. Hindi namin sinabing ibagsak ang gobyerno. Ang nag-destabilize ang inyong tatlong kasamahan dyan.
Yes.
Paano yung sinasabi, ibagsak ang gobyerno, ibagsak ang pamunuan? Sila'y nagpapabagsak. Kami hindi. Sinusuportahan pa namin lalo. Pero we have the right to know according to the Constitution.
Yes.
So pag hiningan kayo ng audit to preserve the honor and integrity of the institution, show to the people yung audit. Yun ang hinihingi. Para wala, i-publish ninyo minsan. Pagka-publish, ganito, ganito, ganyan. Ganito namin ginagamit ang pera. Tapos ang istorya.
Matatandaan na kamakailan ay nagbitiw rin sa partido ng P D P Laban si Representative Dong Gonzales matapos sa pangalanan si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang bantaan niya sa integridad ng Kamara.